Guys, so kainaman na, kadami namin sa park nakuha. O, tingnan nyo. Ah, ay, isang sako eh. Bago ang aming talong. Ayan. Kuhain pa oh. Ayun pa oh, kadami ah, ah. Kadami pa niya. Ano kukunin natin dyan? Ayan pala, may, may laing din pala dyan ano. Kalamansi, kuha tayo kalamansi. Ha? Eh, mga hinog na rin kalamansi eh oh. Patay pagka mamaya mag-inom, hindi. Hindi tayo bibili ng kalamansi. Nakakaya naman kay parin Larry kung tayo, lagi tayo manghihingi ng kalamansi doon eh. Kaya kuha kami ng kalamansi. Ha? Ah, kasarap din talaga sa probinsya ano kapag kailangan mo ng mga gulay-gulay eh. Oh, pitas ka lang din eh. Kalamansi. Ah, ah, talaga. Oh. Yan oh. Pitas-pitas lang ng kalamansi, kasarap. Ha? Yo. Ah, binubulsa na lang ang kalamansi. Wala akong dalang ano eh, plastic eh. Hindi ko akalain ganun rin pala karami ang mapipitas din eh. Ah, ah guys, ako ngayon na nakabakasyon din sa aming sa aming lugar na ire.
Ay, may bayabas kaya lang mga hilaw.
Talaga. Ha? Wala yung mani ba lang? Mani ba lang? Kaya kami mamamayabas oh.
Tingnan mo.
Ayun oh.
Ay, laki.
Yo, mamamayabas. Ayo, ayo, kalaki na isang yun.
Ay, ay na, ay.
Oo nga, ayo, ayo, isang na yun.
Ayun pa, ayo.
Ayun pa, ayo, ayo sa dulo. Akit eh. Ayo, kadami pala sa dulo, ayo.
Kakainin mo ba? Oh, ay, ayoko na. Kakainin mo ba?
Ha? Hindi ka pa kumakain niya.
Ay, sa taas na dami.
Saan?
Ay, sa taas na.
May, may, may mga uod na kaya yan?
Ala.
Ay, sa kunet, mm, pagka ano, hindi. Kunin natin, dadalhin ko sa Cavite.
Kunin ko, akitin ko.
Okay, akitin mo.
Ah, may higit sa puta na to.
Wala, hindi naman tagigad ngayon eh. Mga, mga kalamansi muna ako rin eh. Wala bang cobra din eh? Baka may cobra din eh.
Ay, sayang yung lalaki ng
Parang ako'y may nakitang cobra din eh. Ha? Hindi, din eh. Nakakita ko ng cobra, malaki. Saan ba ang hinahanap na cobra ngayon? Ala, sting pala, sting. Hindi pa, ay, Coca-Cola pala. Kala ko cobra eh. Wari ko dadamputin ko na. Papaya! Pantinola, oh.
Oh, oh, matigas pa yata ito.
Ha?
Hindi mo.
Eh di ayos na ayos siya pag may, may mahihinog yan doon.
Oh.
Tin. Ay, ginangatit na ng ano. Isa. Yun. Yun. Oh.
Ayan, hindi malalaki, hindi malalaki.
Oh. Yun, oh. Kami na mamayabas. Talaga. Ayun, oh. Kalalaki doon, oh. Yan, yan, yan. Sa may ano yan. Dulo. Ayun. Joel, sa dulo.
Ay.
Ayan, sa dulo. Ayan, sa ulo mo. Yan, yan, yan. Yan, oh. Hinog na, no?
Ah, laki.
Ayos, oh. Di.
Ah.
Kasarap. Okay. Pitas. Yun. Isa pa. Yun.
Laki laki ka, ano?
<laughs> Laki, oh. Di, oh. Kalalaki, oh. <laughs> Ah, talagang ngayon lang nakapasyal din sa probinsya. Talaga kakasaya. Oh, di ba? Kasarap para rin pagkaya nagbabakasyon ng paminsan-minsan laang eh. Talagang yung marirelax.
Ah.
Oh, okay. Bato. Yun, oh. Aba. Talaga, oh. Sapo-sapo naman. Ang galing pumalap, oh.
Ano ba?
Sa banda rin eh. Eh, may kaso padulo na iyan. Baka kayo ma... Padulo na, ano.
Mahilaw pa yung iba, matigas pa to.
Ha? Ay, pagka matigas eh, huwag mong kunin.
Naunahan tayo ng ibon sa mga hinog eh.
Oo, naunahan ka tayo ibon. Ayun, oh, dinadala ng ibon eh. Oh. Ayan guys, so dinadala ng ibon. Naglagan eh. Oh. Ayan pala sa dulo, Joel. Ayan, sa bandang dulo, ayo. Kalalaki. Sa bandang dulo. Di na, sa banda rin eh. Yung punong, yan, yung punong hinahawakan mo isa. Ayan.
Tira.
Oh, yan, yan. Tuntunin mo yan. Sa taas. Ay, sa banda taas din eh. Oh.
Ah.
<laughs> Yeah. Bato.
Laki.
Ayan, oh. Ayan, oh. Laki. Matutuwa na naman si Missus Nian.
Eh, di yan ah.
Oh, ayan, ayan. Yung ano na yan. Ayan, ayan, ayan. Oh, hilaw pa. Malalaki yan. Kasi, ito, ito, sa banda. Ito, ito. Ito, ito, ito. Ayan na. Sa may dulong dulo.
Dito.
Oo, oh, yan, yan, yung ano na yan. Kasi tinan mo, baka puta, baka yan bumigay.
Ah, ah.
<laughs> Ah, sige, dine. Balibag. Ayun. Yan.
Ah.
Ah, okay. Yun, oh.
Di ba?
Oh, yan, yan, yan. Diyan ano na yan. Yun, oh. Kadami.
Isa lang ang pwede.
Ha?
Malalaki lang talaga.
Ito, ito sa may, ito, to. Yan.
Tama, ano to, matigas pa to.
Matigas pa, no?
Malalaki lang.
Oo, oh, malaki lang. Pero matigas. Ano din yan? Mga isang linggo pa.
Ah.
Okay, malibag. Okay.
Pero pagka siguro na, ano, nalanat-lanat, lalambot.
Yun, oh. Oo, oh, lalambot na yan, oh. Yan, oh. Kalalaki, guys, oh. Oh, di ba? Yan, oh. Oh. Kulay berde pa.
Mga isang linggo pa.
Oh, mga isang linggo pa nga yan.
Dami pa din eh.
Oh, yan, oh.
Alanganin eh.
Yan, oh. Ganyan talaga ang kulay. Kasarap. Wala pa, wala, wala nang bunga rin ano eh. May bunga rin kaso hilaw.
Alin?
Meron kalamansi.
Hilaw nga.
Oh, mga hilaw rin. Yung andun lang ang mahinog, yun doon sa pinitasan ko. Puro mga hinog nandun eh. Mm. So ayan guys, mamaya na uli. Ayun, may nakita pala ako isa. Oo, dali ka. Oh, ayan oh, huli ka ngayon. Oh, di ba? Oh, yun oh. Oh, ayun oh. Ala nga eh. Oh, kadaming bunga kaso medyo hilaw pa oh. Hilaw. Mga hilaw pa nga.
Ah, may tayo plastic.
Oh, wala na nga tayong plastic. Eh di ilagay na sa baro.
Sige, titingnan ko sa gilid ng kubo.
Ayun pa pala, malaki yo, kaso hilaw pa yo. Ano?
Oo, nakita ko yung malaki.
Nakita ko ba yan? Laki yo, hilaw pa. Ayan, sige. Mamaya naman.